Okay, so ito meron ulit tayo Raider JFI at yan, no, biyak makina. So ito para maging klaro lang po sa inyo. Ayan, ito yung before, no? Then, ayan yung mga pyesa. Ayan. Kita nyo, marurumi lahat, ha. Ayan, oh. Nakabaklas lahat yan, marurumi. Ngayon, ayan, saysay natin. Oh, marurumi lahat, ha. Kasing marurumi yan. Ayan. Ayan, marumi lahat. Ayan. Okay? So, sa akin, pag ako nag-overhauling, sa presyo ko, ang presyo ko rito pag overhauling is 2.5, 2,500. Ngayon, detailed cleaning na po yun. Ibig sabihin, sagot ko na po yung degreaser, sagot ko na po yung panlinis, basahan, no? Ako na lahat yun sa 2,500 pag overhauling. Siyempre po, separate yung labor ng throttle body cleaning, di ba? So, hindi naman po pwedeng i-ano ko yun. Kumbaga, makina ang usapan, 2,500. So, presyo ko yun. Yung ano ko doon is detailed cleaning na po yun. Lahat po yan, yung nakita nyo, lahat ng piyesang yan, lilinisin ko po lahat yan. Okay? So, para maging klaro lang po sa inyo na pag ako gumagawa, kasama na yon. Para maintindihan nyo na package deal na yon yung paglinis. Hindi ho tayo nagpapabayad dun sa panlinis. Kasi biniyak mo na eh, binuksan mo na eh. Dapat linisin mo na, detailed cleaning mo na. So, ganun ako pagka nag-aayos ng makina. Sa wirings, ganun din. Di ba, nakita nyo? Pag nagwa-wirings ako, tulad niya, marumi. Nililinis ko na muna yan bago ko i-rewiring yan. Para maganda yung kalalabasan ng wirings ko. At the same time, hindi nakakatakot tignan yung motorsiklo. Malinis na yung, ano, masarap buksan yung makina, di ba? Yung flarings. Masarap tignan yung ano, pati yan, oh. Ito. Nakikita nyo to? Yan. Yung loob na to. Yan. Yung pinagkakapitan mismo ng engine support. So, nililinis ko na rin po yan. Nililinis ko na lahat yan. Once na binaklas ko na, siyempre, nandyan na, binaklas mo na, lilinisin mo na. So, ganoon ako. Ewan ko lang sa iba, no? Pero, in my way, protocol ko na yan eh. Sa akin yung, ano, kaya nga tayo nagbibigay ng quality sa Kamalasakit eh. Bukod sa nagtuturo tayo sa mga customer natin, tinuturuan natin ng proper way, paano aalagaan, nililinis na natin. Kasi, sayang naman yung effort, binaklas mo na yung makina. Tapos, hindi mo pa linisin. So, sa mga nagtatanong about doon sa bilihan ng pyesa, meron po dito, may nabibilan po ako ng pyesa rito na original parts. O, katulad nito, ayan, binili namin. Ngayon, may time na, ayan, puro original, no? Ayan, puro original yung binili namin. Ayan, makikita nyo lahat, original Suzuki. So, may time na Pagka masyado ng malala yung motorsiklo, <laughs> kay Renz na ako tumatakbo para makalesen. Binubulto na namin. Nga lang to, pag kaya pa naman dito, okay lang. Ngayon, meron ding machinist dito, kompleto rin. May machinist, may machine press, may magpapa-retread or rebore. Yan, meron na rin po dito. Para lang sa kaalaman nyo, kaya ako nagde-declare ng one day process kasi alam ko kaya kong gawin at the same time may mabibilhan po tayo ng pyesa. No? Last option ko na po yung kay Renz Villanueva kung sakasakaling madugo. <laughs> Ibig sabihin, kung aabot ng 10,000 yung pyesa, 8,000. Kasi ang ano ko rito, isang gawaan na lang. Kasi sayang naman eh. Tulad nito, itong ginagawa ko ngayon. So marami itong problema. Diba sir? No, maraming problema. Meron pa itong kulang sa clutch assembly. Tapos yung block niya, sira na. Talagang lumagpas na ron sa standard ano, sa standard rebore. Lumagpas na ron sa 51.3, nasa 51.8 na to. Makoto brand yung kinabit na aftermarket na piston set. Ngayon, hindi ko na pwedeng iparebore kasi lumampas na siya ron sa bore type ng SGP. 51.3 lang yung SGP na rebore. Eh, wala akong choice. Sabi ko kay sir, pag-ipunan, laanan ng budget, bilhan, then balik sa akin para maayos. No, yun ang ano ko, suggest ko. Then ito, makita nyo lahat yan. Lahat yan, ng mga piyesang yan. Lilinisin ko lahat yan. So kasama na yun sa package ko. Ulitin ko ha, para maintindihan nyo po, pag ako gumagawa ng motor, kasama na po yung paglilinis ko. Ayun, no, may nakaredy na nga akong sabon doon, di ba? Niready ko na yung sabon kasi naglilinis ako. Ayun yung degreaser. Then meron din akong DIY degreaser. Which is yun yung ginagamit ko para mapaputi ko yung mga makina. So sa pagpapaputi, sarili-sariling diskarte na yan. Pwede kang gumamit ng steel brush. Gusto nyo yung electric drill na may brush. So maraming way. No? Hindi porket nakita nyo yung before and after eh malinis na. <laughs> Akala nyo ang daling ginawa. <laughs> Hindi ganun yun. O, pakita ko rin tools para maintindihan nyo ha. O. Ito yung mga tools, lalabas ko. O, yan. Ito yung mga brush na ginagamit ko. Depende kung saan ko gagamitin. Pag mayroong mga makikipot at maliliit, ito yung ginagamit ko. Pagka medyo malalaki at yung mga outer o yung external, ito yung ginagamit ko. So, ito yung naman yung panlinis ko rin sa may barbula, sa intake, saka sa exhaust, no? Sarili-sariling ano, sarili-sariling tools. Ibig sabihin, bawat tools may sarili-sariling paggamit. So, kailangan nyo lang is proper tools. So, yan. Kaya ako nagagawa yung paglinis kasi nag-i-invest ako ng tools, no? Kung titingnan nyo yung garahe ko rito, <laughs> halos buong garahe ko, ayan, puro gamit na po yan. May ultrasonic pa nga ako, ayan, no? Oh, ayan, yung mga gamit ko, ayan. Para magets nyo lang. Ayan, punong-puno po ng gamit yan. Okay? So, Yun lang, no? Investment po, skill, experience, plus talent, plus investment ng tools. Napakahalaga ng tools. Importante yan. Tulad niya, Makita. So, branded. Ingco, Stanley. Yan, mga branded talaga binibili natin, no? Hindi tayo nagtitipid. Then, para magawa natin yung trabaho, syempre dapat matibay yung gamit mo. Kasi kung putyo-putyo, tapos. <laughs> Sayang. Saka yung, kaya tayo nag-i-invest ng gamit para mapadali at mapaganda natin yung pagtatrabaho natin. Okay? So, yun lang. Sana naunawaan nyo itong sinasabi ko at ma-determine nyo kung bakit ganun kamahal yung labor. Eh, hindi naman ho biro maglinis, no? Dito, nakita nyo, kanina ko pa nabaklas to, alas 11, no, sir? So, ngayon, alas 12 na, magsisimula pa lang ako maglinis kasi dinala ko muna sa machinist yung Conrad niya. May problema yung Conrad niya. So, pinapaayos pa namin doon. Babalikan ko mamaya ng mga 1:30, alas 2 para maibalik na rito. So, eto, tatapusin ko muna. Mamaya papakita ko sa inyo yung result after. At sana tigil-tigilan nyo na yung pagkukumpara <laughs> sa aming mga ibang gumagawa, no? Yung pagkukumpara ng mga presyo, yung paninira. Hindi maganda yan. Mas maganda dun tayo sa kung saan kayo maniniwala, dun na lang kayo magtiwala. Hindi yung galing ka sa akin, tapos pagdating dun, sisiraan mo ako. Galing ka rin kay ganito, pagdating sa akin, sisiraan nyo ako. O sisiraan nyo yung ibang mekaniko. Huwag ganon. Kung ano man yung mga hinaing nyo, sa loobin nyo, sa inyo na lang yun. Huwag nyo nang iano rito. Although, oo, unawain ko kayo, lalabas kayo sa mana loob. Pero, <laughs> huwag na nating i-post pa sila o ano, ibabash pa natin sa group. Huwag ganon. Mas maganda mag-post tayo ng positive, pakita na natin sa gawa, tahimik lang tayo, magpakita tayo ng mas maayos na trabaho. Saka every time na gumagawa tayo, dapat improvement, continuous improvement, continuous learning. Huwag kayong titigil. Yun lang yung suggest ko sa inyo. Huwag kayong titigil kasi yung kaalaman, walang hanggan yan. Habang tumatagal, mas lalo ka natututo. Yung mga pagkakamali mo, mas nalelesen mo yung error. Mas napagbubuti mo. So, ganun lang po ha, JGA HUMBLEWORKS. Abangan nyo yung resulta after kung malinis to at magawa to. So, hindi ko na pinakita yung problema. Ang problema ito is maraming leak. <laughs> Maraming tagas at the same time, basa yung muffler. So, normal na ano. Hindi naman maingay yung makina. Yun nga lang, malaki na yung uga ng connecting rod. So, papalitan na namin. Alright? So, yun lang po. Yun. So, ito tapos na, no? Yan. Okay na siya. Malinis na. And dito. Yun. Malinis na rin. Yan. Nga lang, may problema yung block niya, no? Makikita nyo, ito, pasok. Ito yung block niya. Ito yung sa akin. Tingnan nyo, ayaw. Ayan, no? As in, ayaw sumalpak ito.
You know, pasok kagad, oh. Ibig sabihin, may problema na talaga yung pagka-rebore nito. Saka Makoto, eh, oh. Makoto brand, eh, no? Ano ba yun? Ayun, oh. Ayan, oh. Yan, Makoto. Yung Makoto, yun, nakalagay Makoto. Yan. So, hindi to yung pang Raider JFI. Tapos, yan, ito na yung mga pyesa. So, syempre, as usual, malinis, no? Detailed cleaning. Yung po sa sinabi kong presyo, yan na po yun. O, tapat na po yan. Pag tinignan nyo, solid naman sir, eh, no? Yan, malinis. Then, meron pa siya mga pyesa na dapat palitan. By the next time, sabi ko, balik siya rito. Kasi nga, kulang yung kanyang budget, no? O, pag-iipunan niya. Ayan. So, ito, mamaya papaandarin namin to. Tignan namin kung ano na yung magiging resulta. Alright? So, yun lang po. JGA HUMBLEWORKS. Abangan nyo to. So, ito, tapos na. Sige nga, sir. Hindi. Sige, kabit mo muna yan. <laughs> Testing natin. Ito na pala yung nagawa ko, no? Yan. Yan, napalitan na namin. Kasi, ang ginawa sa kanya, ito. Yung head niya, binaboy. So, buti, meron pang cylinder head dito. Yan. Tingnan niyo yung ginawa, ha. Tingnan niyo yung thread, oversize, no? Sobrang oversize. Kumpara nyo rito, yun, no? Maliit lang. Yan, tingnan niyo yung laki, ha. O, ito, maliit lang. 4 mm. Ito, oh, 10 mm. Ayan, oh. Naka 10 mm, laki. Diba? Ang laki ng thread. So, kaya nagpalit kami ng cylinder head. No, sir? Tama? Then, ayun na yung bago. Yun, oh, pogi na. <laughs> Then, ayun na. Natapos na yung overhauling. Then, sige sir, try mo, start. Tingnan natin yung makina. Start. Yun. So, yun na yung tunog. No? Medyo tumahimik na. Nga lang, marami pang problema, no sir? But the next time, balik, ha? Yung mga dapat palitan. So, unexpected, di mo na kita. Kasi akala mo, okay lang. 10 years old na po yung motorsiklo niya, no? Si sir ay tiga Taguig. Tama, sir? Taguig, yan. Tiga Taguig po ito. So, ayan na yung motor. Then, ang mga nakuha ko lang naman niya sa motor niya, ito. Yan, nakita niya yan. Ganyan kakapal na carbon dun sa muffler. So, ang dami. Ayan, o. Ayan na po yung muffler niya. Ayan na. Okay? Ayan. Ayan, ayan na mismo. Focus.
Yan. Alright. So, yun po, no? Tapos na. So, ito. Babalik si sir. Siguro after 2 months na, sir. Balik ka, ha? Yung mga dapat palitan. <laughs> Ang dami. So, marami pang sira. So, ngayon mo na lang kita. Ayan, oh, lumalagitik na ulit. May time na ganyan siya kasi nga, masira na yung timing chain, lawlaw. So, marami pang problema to. Okay? So, yun lang po, JGA HUMBLEWORKS. Importante po rito is, nasolve na namin yung problema. Wala na yung vibration. Malakas na ulit yung hatak. Nga lang, kulang pa. Kulang pa sa gawa. Okay? Kulang pa sa budget. Alright? So, yun lang po. O, sir, baka meron kang gusto i-shoutout.
Shoutout sa mga nanonood dyan.
Yun. Alright. Okay. Sige, sir. Maraming salamat. JGA HUMBLEWORKS. Okay.